Is, asan ang thirty-nine million, sabi nila liters, thirty-nine million liters of fuel? <laughs> Asan na yan? So, ibig ba sabihin? And then sabi ng A F P, uh, mag-imbestiga daw sila. Lum- umalis doon sa Pearl Harbor December twenty pa. Eh ngayon, nakita na nila ha dyan. Kaya lang akala nila na mag-unload na. Hindi, nag-U-turn daw. So saan yun? Eh, hindi mo yan pwedeng mawala. Eh, ang laki-laki ng barko na yun. Napakalaki ng barko na yun na hindi pwede talagang sabihin na nawala lang siya. <laughs> So, ano kayo, Pilipinas? Kayo dyan, mga kalovelies ko dyan. Ano pa rin tayo? Isip pa rin tayo kung paano ang People's Initiative. Uh, pinagtuunan nyo talaga ng pansin yung one hundred pesos na yan. Pinagtuunan nyo ng pansin yung fifty pesos na yan para lang sa pirma nyo. Ako pa sa inyo, mag-isip na kayo ngayon. Saan kayo kung may giyera? Kung may giyera, saan kayo pwedeng pumunta?